Hello guys, napukod guys oh. Kumbate na po kong pangulikta sa akong sinangkutan guys. May adlaw nyo ng tanan guys. Shoutout ko sa mga followers, viewers nako. Salamat sa pagsuporta din ako. Ito sa mga video. Guys, lanta tanggalong kaplang kayo. <laughs> Humot kayo siya guys. Humot na um. Ito guys, violation ta. Humot siya guys, pero kwarta po guys. Patigom. Uy! Lah. Nagko kay guys oh. Bugat ni siya guys, muni bugat pa sa kaplang. Pagkaturog tagok guys, gaan tayo. May chance, nagstimbang guys, may chance.